Hi, maayong buntag mga kahigalaan ko sa Pilipinas. So gusto ko lang ibalita sa inyo na nag-start na karon ang fall season sa bansang ito. Kasi apat naman talaga yung klima sa Canada eh. Fall season, winter, summer, at saka yung spring. So karon fall season na. So mag-yellow, magpula na ang mga dahon. Kay after ani mga tagak na siya. So magiging kalansay na siya tingnan. At the same time, ready na siya para sa winter season. Kasi dito naman talaga, pag fall season, malamig yung panahon. So kailangan mag-jackets na rin kami. And then, late na yung araw sa umaga lalabas. At saka paggabi rin, maaga na siya na mangitngit. Kasi dati man gud 10 o'clock hayag pa. So karon 7 o'clock ngitngit na diri sa amoa. So mao lang na guys ang amoang sitwasyon diri sa Canada na syempre mag-prepare na pod mi para sa winter na umaabot. Kay karon syempre mag-enjoy ang imong mga mata sa yellow, sa mga pula nga dahon nga gwapo gid siya tan-awon sa dalan. And then syempre magiging sagbot ang dalan tungod sa dahon kay mga lagas man yan sila. So yan lang guys, tinour ko kayo na yung nadadaanan ko. Pero dili pa gyud na siya tanan nag-yellow ha. Kay ano pa, nagsugod pa lang siya. Tingnan mo mga dahon dun, oh, daghan kaayo, di ba? So, yun lang guys. Until next time, amping kamo kanunay. Have a great day everyone. Paalam. So, ganito yung buhay namin dito sa Canada. Tiis-tiis na naman kami sa lamig nito. Hi! Babu!